Guys, starting my love driving here in Taiwan. Ayan guys, nag-drive. Love ko dito sa Taiwan. So, ingat lang, love. So, pakita namin sa inyo guys yung daan. Mga daan dito na aming dadaanan din. So, look at my love. Love, are you okay? Relax.
Take the next right, then turn right.
Just ingat. Ingat lang tayo sa pagdodrive. Ang asawa.
Take the second right.
Nag-rent po kami dito ng car para po maikot namin yung ilang mga pupuntahan dito sa Taiwan. So,
Continue for 4 kilometers.
pansinin nyo guys, maraming mga motor nakapark. Yan mga motor. Kasi po karaniwang gamit nila dito ay motor. Service nila dito motor. Akala mo nagtitinda yan ng mga motor? Hindi po. Yan po ang mga service dito sa mga worker. Katulad niyan, oh. Mga service nila yan. Kaya mga motor, karamihan dito. Kikita ko yung mga nagda-drive dito ng motor, mga may edad, bata, hanggat kaya pang mag-drive ng motor. Kaya motor ang service nila dito sa Taiwan.
Ito pala yung drive.
Saan?
Dadaanan ko.
Ito yung gasolinahan, oh. May gasolina ka pala.
Ano?
Ayun na, mga motor ang...
Okay.
Ay, okay driving?
Okay.
Okay, kaayo.
Mas tense dito kaysa sa US. Sa US, simple lang ano eh. Palibasa yung mga English ang ano.
Ano experience on driving? Mas?
Mas tense dito, mas tense.
Kaysa?
Chinese character, tas wala pa tayong battery. Sana na may umabot.
Oo nga. Yan guys, experience niya sa pag-drive kasi nakapag-drive na ka nga sa ako sa US. Mas okay pa mag-drive sa US kaysa dito po sa Taiwan kasi hindi po sila masyadong marunong mag-English. Mandarin po kasi dito, Chinese at Mandarin, karaniwang salita po dito. So, kapag kausap mo yung tao dito, by cellphone, ita-translate. Maski maliit na word, hindi nila po na iintindihan. Yun po ang challenge dito sa mga nandito sa Taiwan. Yun guys, the experience of my life. Love. <laughs> So, sana yung aming battery, ang cellphone, ay maging okay, makarating kami dun sa aming pupuntahan. At okay po ang aming battery kasi wala po kaming nadalang cable for the car. Ayan. Samahan nyo kami dito sa pag-iikot sa Taiwan. Papakita namin yung mga iba't ibang lugar at mga daan dito pong aming madadaanan. So as of now guys, nandito kami sa expressway. Expressway po ng Taiwan. So today we're going to Taipei. Galing po kami dito saan? Saan galing?
Sa Kaohsiung.
Kaohsiung. So ngayon po pupunta po kami sa Taipei. 3 hours po from Kaohsiung to Taipei. 3 oras. Sa atin, parang Star Toll. Ito po. Guys, nakikita ninyo yung mga punuan na yan? Tuyot po kasi malamig po ngayon. Kaya tuyot po sila, walang dahon.
Ayan, oh. Ito po ay bukid po ng Taiwan. Ang dinadaanan po namin. Ang lawak ng palayan. Lawak ng palayan, oh. Bukid ng Taiwan ang dinadaanan namin for today. Tuyot ang mga dahon. Tuyot, oh, dahil malamig. Ay. Ang Bethel. Ito po ang Bethel ng Taiwan. Di yan tayo mamaya magpicture. Taiwan Bethel. Parking. Ay, parking.
Your destination is on the right.
Bethel. Hi guys! Nandito na kami sa aming destination, ang aming pupuntahan. So abangan po ninyo ang mga susunod ng aming vlog dito po sa Taiwan. Thank you for watching. Bye everyone!